Magandang araw mga kasolar. So muli tayo nagbabalik. Ang inyong kasolar si Sola Renz. So meron tayo dito na i-reveal, ano? So unboxing natin ang isang Deye inverter. Pero this time itong Deye inverter na ito ay hindi hybrid. In fact, ito ay isang on-grid inverter na pwede ring tawagin na grid-tied inverter. Kasi ito magagamit lang during daytime at kailangan merong connection sa grid or sa kuryente kagaya ng Meralco or any electric cooperative. Kasi kung hindi ito i-connect doon ay hindi rin magpa-function. Kaya nga grid-tied or on-grid system. So, anong kaibahan nito sa hybrid o kaya ay off-grid? Ang pinaka-distinction niya or pinaka-kaibahan niya ay walang battery ito. So, ibig sabihin, pagdating ng gabi ay mag-i-stop na yan ng pag-function or yung solar power system niya ay maghihintay uli kinabukasan para mag-function as on-grid. So, kung gusto mo naman na parang gamit mo lang ito sa office at siyempre ang usual hours naman sa office ay 8 to 5, pwedeng-pwedeng magamit ito at makakapagpaandar na rin ng mga ilang aircon units na pwedeng tatlong piraso na aircon units na tigwa 1 horsepower. Kasi yung isang horsepower ay nasa 746 watts lang naman yan. So kung tatlo, nasa 2.1, no? Or sabihin natin 2.2 kilowatts ang pwedeng paandarin nito. At meron ka pang allowance kasi sabihin natin na kung 3.6 ang power nito, magiging output niyan ay mas mababa kaysa dun sa rated. So yung tatlong air condition unit na yan na 1 horsepower bawat isa ay pwede nang magamit ito. At pwede ring dagdagan ng mga ilaw, electric fan during daytime. Pero yun nga, kailangan lang sa araw lang yan magagamit. Kaya ito advisable dun sa mga pwedeng pang office, maliliit na office, studio type, mga ganyan, pwede nang magamit ito. Kung nasa 3 kilowatts, sabihin natin 80% ng 3 kilowatts, 3, 16, nasa 2.4 ang pwedeng 2.4 kilowatts ang pwede mong mabawas dyan, ano? Sabihin natin 4.5 hours, yung sun peak hours na sinasabi. Sa sun peak hours natin na 4 hanggang 5 oras sa isang araw at nagkakaroon ng production na sabihin natin hindi naman full. Sabihin natin mga or 2.5 kilowatts lang times 5 hours. So may 12 kilowatts ka ring matitipid during daytime.
So kung 12 kilowatts yun, sa isang araw yung 12 kilowatts, at kung 17 pesos ang bayad ng kuryente sa inyo, meron kang 200 pesos na matitipid kada araw. Ngayon, pagka kinuha mo ng 30 days yan, nasa 6,000 din ang matitipid mo. So yung 6,000 na yon, pwede mong estimate lang yun na pwede mong mabawas sa bill mo. So yun, nasa optimal harvest na yung ating assumption at computation. Assuming na 17 pesos ang per kilowatt na bayad sa lugar ninyo. So kung sasabihin natin na makaka-zero bill ba ito? Ang sagot ko, hindi. Hindi yan makaka-zero bill kasi maliit para sa isang sistema na malaki ang consumption sa isang bahay. Pero kung beginner, pwede na rin ito as a beginner ng solar power system na on-grid. So, yun, at papakita natin yung laman. Ang una, ito yung user manual. At ayan, 3.6 kilowatts nga yung model nito. Tingnan natin kung ano yung mga inclusions or yung kasama. So ito yung limiter. Okay. So sa limiter, ayan, dalawa lang naman yung linya niyan. At ano ang ratio nito? 100 amperes over 50 milliamperes. So madali lang computein yung ratio nito na naka-set sa inverter kasi itong 50, i-divide lang natin sa 1,000 yan kasi 1 milliampere equals 1,000. 50 over 1,000, ang makukuha natin doon is 0.05. So 100 amperes over 0.05 amperes. Kaya 2,000 is to 1 ang ratio nito. Okay. Next natin, ano, ito mga MC4s kasi nga dalawa yung strings nito. So 2 strings itong model na to. Ayan o, 3.6. At yung ilalagay natin na solar panels initially ay 6 pieces na 500 watts. So equivalent to 3 kilowatts. At isi-series natin yung tatlong piraso para magkabila, equal yung strings ng bawat string, ano, bawat PV line. So yung string 1, 1.5 kilowatts at string 2 ay ganun din, 1.5 kilowatts. So eto na yung may bracket sa loob.
Okay. At ito naman yung pang-mount natin dito sa grid. Kasi ito yung grid niyan, grid portion. So, merong line, neutral, at saka yung ground, ano. At diyan natin i-connect yung connection natin sa main electrical panel ng bahay para mabasa lahat kung ano yung mga naka-load. Okay. At ito yung sinasabi ko na DC1, DC2, string 1, string 2. Ayan. Itong portion na ito ay connection para sa PV cable or yung sa PV module natin or solar panel. So string 1, string 2. At ito naman ay yung DC switch para sa solar panel. Pero bago pumasok dito, meron pa tayong mga ilalagay na DC MCB, ibig sabihin direct current miniature circuit breaker para sa protection niyan at control. Kasama na yung DC SPD na ibig sabihin ay direct current surge protection device. At ito, maglalagay tayo dyan ng connection ng wifi, ano, para ma-monitor natin online. Ito yan, no. Kaparehas din ng mga sa hybrid. So, susubukan natin mai-connect yan. Kaya lang dapat naka 2.4G yung band ng internet na ginagamit ng ating client. Otherwise, kung mas mataas, kailangan nilang gumamit ng mesh wifi. Okay, so another part is yung dito, yung connection sa limiter. At ito RS485, so meron din naman na dito, kaya iba-blank na lang natin yan. Okay, so magaan lang ito. Ayan, ito yung bracket, no. So madali lang ma-mount ito kasi magaan lang. At meron ding apat na Dynabolts. Ayan. So madali lang mag-mount nito. So ito lang, parang two liners lang, ano, two liners lang yung sa liquid crystal display. Ito yung LCD. At ito na yung mga function ng end pagka mag-adjust tayo. Ito lang pipindutin natin, page up and down, then save. At kung gusto mo mag-escape, balik ka rito. At ito yung mga indicators. Kung halimbawa, ito sa direct current, yung sa direct current ay ibig sabihin para sa PV cable ito, na pag okay yung connection, mag-iilaw ng green. At sa AC, ganun din, pag may supply na ng AC, iilaw din yan ng green. At yung sa normal. So yan ang pinaka-interface niya. So yung PV cable na gagamitin natin pag nag-connect tayo dito ay ang ideal niyan or yung range ay 4 millimeter squared hanggang 6 millimeter squared or equivalent to 12 or 10 AWG. So yung AWG na yun, American Wire Gauge. At ang recommended value niyan ay nasa 4 millimeter squared or 12 AWG.
At pagdating sa AC breaker ay gagamit tayo ng 32 amperes para dito, control ng papunta sa grid. At recommended wire niyan na American wire gauge din ay 12, number 12 na AWG or 2.5 mm squared kung millimeter ang ating basehan. So ito may matching socket ito para dito. At may sleeve yan, may sealing core, sealing nut. Connection natin yan, yung sinasabi ko nga kanina na merong tatlong wire dyan, strip cable or strip AC cable na para sa line, neutral at saka yung sa ground. So sa gilid nito mayroon din tayong paglalagyan ng ground niyan. Yung setting ng or connection ng current transformer sensor or yung CT limiter para maiwasan yung pag-export or pagbenta ng excess harvest sa Meralco pagka wala pang net metering. So kahit saan, kahit anong distribution utility, kagaya sa Pampanga, Pampanga Electric Cooperative, lilimit nung CT sensor yan kaya nagpa-function na. At yung arrow ng CT sensor dapat naka-point sa the arrow of current sensor points to the grid. Ayun ang nakalagay dito sa kanyang manual. At kung tinatanong nyo yung minimum input voltage para mapaandar ito, ay may requirement din talaga. Kakailanganin nito, mayroong range yan. At itong 3.6 na to ay mayroong minimum operating range voltage para sa input ano na 70 to 500 volts. So okay lang kahit since dalawang strings naman, papasok sa 150 150 bawat isang string. So okay na yun. At yung DC input current ay 13 amperes. So pwede tayong gumamit ng 15 amperes na DC MCB para sa control ng per string na yan. At ang maximum efficiency niyan ay nasa 97.3. So malakas na yon kung 97.3 para dito. So malaking tulong na rin para makabawas ng kuryente. So inuulit ko, hindi kayang i-zero out ano kung ganito lang kaliit ang system. Pero kung gusto mo makatulong para mabawasan ang expenses mo sa utility or yung sa electricity, ay pwedeng pwede na ito.
So later on, pagka na-set up ko na, na-install ko na, ay gagawa tayo ng panibagong video para doon. So in the meantime, ito ay unboxing lang naman at pinakita ko yung loob. At dahil dyan ay pwede tayong mag-usap ulit sa susunod na video. At maraming maraming salamat sa panonood. At muli, ang inyong kasolar, si Sola Renz.